Aray ko! Tusok! Ala! Lunok na naman! Ala! Woo! Sa akin, kapusit! Ah! Sa kanya, mamsa! Wow! Sa gisi, sa kanya, mamsa! Napakalaking mamsa! Wow! Wow, buti na lang talaga hindi. <laughs> Buti hindi na. Huwag mo hawakan ng butot. Talim yan. Eh. <laughs> Kaya kapusit ito, malaki ang kumain sa kanya. Turos-turosan niya na. <laughs> Malalaki ang kumakain dito eh. Yari na yan. Yari na yan. Walang persay na. Pasampa ba eh, pasampa. Dali niya na, kapusit. Dali niya na. Kapusit Omeng. Uy, dalang akin. Patay. Ano na yan? Lukso, kalatang. Ha? Bukan? Kalatang na. Kalatang na, kalatang. Kalatang yan, kalatang. Uy, tapos. Uy. Kalatang yan. Ah, lunukin mo na. Ay, ito na rin. Kinainan din ako, kapusit. Meron din dito sa atras. Putihan tong akin. Ikutan mo, Chard. Putihan tong akin.
Malikot. Malikot ang akin. Putian to. Marami may nagkakain dito sa ating malaki. Baka maya-maya. Baka maya-maya. Malaki yan. Malaki yan. Malaki. Dala. Dala. Ano ko sa kabila lang kanina? Tandaan mo, ano yan? Ha? Puti yan? Malaki? <laughs> Sa akin kapasit. Mamsa. Pagkalaki mamsa. Wow! <laughs> Dali niya ng mamsa. Woo! Sa akin kapasit. Ah! Sa kanya mamsa. Wow! Yan natin. Wow, sa akin oh. Sa gisi, sa kanya mamsa. Napakalaki mamsa. Wow! Wow, buti na lang talaga hindi. <laughs> Buti hindi na. Huwag mo hawakan ng butot. Talim yan. Eh. <laughs> Laki ka ito. Eh. Yeah. Woo! Wala. Ayan kapasit, kalaki ka dyan na ulit. Meron. Ayan, ba natin ito pakwan. Eh, dami pa tayong pain. <laughs> Yan na naman kapasit. Pinawian na naman si Kapusit Tuming pagkatapos ng mamsa. <laughs> Buhay na siya ngayon ah. Naka-anting yata, naka-anting. Ako, kinainan din ako. Eh, naku. Lapo, kapusit. Wow, gusto na mo. Yuhu. Eh, lapo rin sana sa akin eh. Lapo rin sana sa akin. Ay, nako, sablay pa. Eh, pinabayaan kasi. Walang lastik talaga, lapo rin sana sa akin eh. Malaki na talaga kainin. Sabi na patawarin ka. Dali mo kayo. Dali muna, dali mo.
Patay mo, patay. Patay.
Ha?
Patay mo.
Patayin ko? Ano, patayin to?
Liwat mo ni. Kan? Tagtak. Buhay mo pa na. Kakatamin, kakatamin. Tapos talaga yung sa akin ang kain. Pain, Ming. Ha? Ay? Lako. Ha? Hindi. Good, yan o. Ah! <laughs> Pakita mo dito. Pakita mo. Nahirapan ka. Ala, iba. Tira kini. Ya. <laughs> Dali na puti yan. <laughs> Galing talaga, sabay tandaw. <laughs> Wow, sana all. <laughs> Sana all, tinatandaan. Isay. Ha? Ah, kamuset. Binawian na rin. Yun na. Gumalaw na yung putian. Kita mo kasi ito sa artista. Ah, sito sa artista. Hmm, sa akin wala yung sirik na nakakulong.
Ano pa yan?
Sinilit yun, matik na. Uy, lapo na! Lapo ngayon. Aray ko! Tusok! Ala! Lunok na naman! Ala! Eh, patay na naman to. Lunok!
Dito nga pala kapusit ay nandito na kami sa pinaglalagyan namin ng lapu-lapu.
Ano kaya ka to?
Ayan, pinapail niya na yung aming nahuling isda. Dalawang pirasong mamsa at sagisi.
Eh, sayang na naman ang...
Pati na rin kapusit dyan sa baba ay merong lapu-lapu.
Patay, patay. Rex! Pulpot!
Ayan kapusit, ah, hindi tayo pinalad na nakahuli ng maraming lapu-lapu. Dalawang piraso lang, ayan lang oh. Kung saan mahal eh, ayaw magpahuli. At ito, isang malaking mamsa. Dalawang piraso. <laughs> Dalawang pirasong mamsa, kapusit. At ito, yung kanina, ang dami pa rin sobrang pain para bukas. Bawi na lang bukas. Hanap kami ng magandang bahura sa may Panay Bank. <laughs> Dito na kami sa aming island, Bulalakaw. Ayan kapusit, ah, thank you nga pala sa mga nanonood ng aking YouTube channel at sa aking reels. Ah, thank you po sa inyong lahat mga kapusit, sa mga nagsuporta at nanonood na aking live. Ingat po kayo lagi and more blessing po. Yuhu! Eh, dalawa lang talaga ang tag dos mil. Ayan.